Meron pong ineriya dito sa may malaking balete. Pero ang problema lang, hindi sila makipag-communicate, hindi sila makipag-usap sa atin kasi ano yan sila guys eh. Mga espiritu nga sa kabilang ano, dimension.
Pwede ba nimo pasigahon yung bola? Sa naa diri karon?
Nadinig mo yun?
Maliit na boses ah.
Hindi. Yung insekto eh, panggabi yun eh.
Ha?
Ano yun, sa gabi yan lang yun. Ano,
Katong to?
Sa gabi lang yun ano bro. Magandang hapon guys, no? Welcome sa aking channel, ang Warrior Ghost Hunter 20. So guys, meron po kami ditong pupuntahan ni Sargo 04 guys. Ito po yung balete dyan guys. Yan sa aking likuran. Kaya pupuntahan namin yan guys kasi ito pong balete guys. Kasi yung ibabaw dyan guys, eh, ano, hindi na mabilang yung mga nadidisgrasya dyan. Saka meron pa po pong ano, sasakyan na galing dun. Halos umabot po siya sa ano dyan guys, sa balete yung ano, yung pagkadisgrasya niya guys. Saka doon sa ibabaw, ang dami, hindi na talaga mabilang yung nadidisgrasya guys. So yun po, yan po ang punta namin, ang balete, at saka doon sa ibabaw, yung mga area na diyan, ang daming mga sasakyan na nahuhulog. So yun po guys, ayun guys, no? Bawat, hindi lang ako nag-isa ngayon guys, kasama ko po si Sergio 04.
So mga idol, dito kami ngayon sa tabi ng sementeryo. Dito mga idol, may malaking puno ng baliti. Ay, ito na baliti mga idol, mayroon nang nagritual dyan. Sabi pa nila mga idol, marami talaga ang mga engkanto. At hindi lang mga engkanto mga idol, may mga kaluluwa pa dyan. So puntahan namin, imbestigahan namin mga idol kung mayroon ba kaming ma-detect mamaya. So yan lang.
Yun guys, no, si Sergio 04, bawat channel namin ay subscribe nyo po guys. So itong balete pala guys, meron po daw dito mga indigenous na mga espiritista, nagritual sila dyan. Hinihingi nila sa mga, meron man po talagang mga ano guys, yung mga falling angels talaga na naninirahan sa gubat. At saka meron po daw dito mga, ano, mga kaluluwa na nandiyan na sa ano, kabilang dimension. Kaya niritualan ng mga ano yun, mga espiritista. So hindi pa namin umpisahan ang pag ano guys, no, explore, shout out muna dyan kay Ma'am Helen Payalis, Ma'am Venus Bidna, at saka kay Kelly Mika. So yun lang po guys, no. Umpisahan na namin ang ano, pag-explore dito sa Balete. So magandang araw po sa inyo lahat.
Bantay lang,
So yun guys, no. Pasukin na natin yung Balete guys.
Magandang mayong hapon. Pwede ra ba mo sulod miya. Vlog lang mi. So yan guys. Sukin na natin ang balete guys.
Daanan man dyan, bro.
Tingin muna tayo sa daan guys, baka may ahas.
Kahapon po, dyan. Daanan man dyan.
Bro, isa ni nga bunga bro? Isa ka ni nga bunga bro?
Bro, sa tawag sa inyo bro?
Sa tawag ano, dili na makaon na, di man siguro makaon bro.
Hindi ba makain? Kala ko yung ano, tagbak.
Di bro eh, parang ano, makalason siguro yan bro.
Siguro bro, try mo.
Hindi ko.
Ha?
<laughs> Hindi ko. Baka malason tayo niyan.
<laughs> Yan mga idol. Patry ko kumain kay Idol Warrior. Hindi siya kumain eh, oh.
Paano yan bro? Pagkain niya ng ano, ibon siguro bro.
Marami oh.
Ah, hinog na to eh. Oh.
Daanan yun bro. Ito nga idol.
Yan guys, so tingnan yung balete guys.
Ayun lang. Hindi natin masukat mga idol kung makakahilo, makakahilo.
Oo nga bro eh.
Lason, makakahilo. Makakahilo, lason.
Saan tong papuntang daan bro? Ito.
Yung nakapunta na kami ni Dudong bro. Yung sabi ko nga, yun, medyo malayo pa eh. Yan. Dito tayo bro.
So, ito yun guys oh. Ito yung tayo dadaan papuntang puno ng balete guys. Yan. Tingnan niyo. Ngayong hapon.
Sayang lang, hindi nadala ko ang ano, bro? EMF, ano? Hindi.
Spirit ball.
SLS.
Vlog rami. So ito guys. Oh. Ito yung balete na sinasabi nila guys. Try natin maggamit ng EMF. Yan. So, yan, ito yung balete guys. Saka doon po yung highway na.
Ito bro. May tinirik dito ng kandila.
Dito sila nagritual bro, yung mga espiritista.
Oo.
Wala bro.
Tirik sa mga kandila dito.
Tingnan mo bro.
Tingnan dami. Ay, walang tubig bro.
Wala. So, yung nagre-ritual bro, no? Parang ano, yung sabi ni Saya pa na nang sila nangamuyo nga wala na hangyo sila nga dili na unta may madisgrasya.
Oo, may tabo. Bro, lagay mo. Punta tayo sa
Sa mga pinag Tingin-tingin lang tayo baka may ahas. Ngayong hapon, vlog rami ha.
Buti ngayon sa walang tubig. Bro.
Magandang hapon po. Kami po ay pumunta dito, nag-explore lang po. Okay lang ba po ba sa inyo na kami ay nag-vlog? Sa pamagitan ng aming spirit ball, pwede kayo makipag-communicate. Pailawin nyo lang yan kung okay lang po ba sa inyo. Bro, sa imong tanaw bro, ay kadaka pareha sa Mantibugaw.
Dako ni kuan bay. Dako ni. Dako lang to silalom.
Sa Mantibugaw ba?
Silalom.
Alam lagi bro. Hmm? Tingnan nyo guys, oh.
Sa wala.
Oh. Ang ibig sabihin nito guys, may nasagap siyang enerhiya. Tingnan nyo guys. Oh.
Wala.
Ito po yung ano, palatandaan guys na meron pong enerhiya dito sa may malaking balite. Pero ang problema lang, hindi sila makipag-communicate, hindi sila makipag-usap sa atin kasi ano yan sila guys eh. Mga espiritu nga sa kabilang ano, dimension.
Pwede ba di mo pasigawon yung bola? Kana diri karon?
Nadinig mo yun?
Maliit na boses ah.
Hindi. Yung insekto eh, panggabi yun eh.
Ha?
Ano yun, sa gabi yan lang yun. Ano,
Katong to?
Sa gabi lang yun ano bro. Yung tutunog yan sa pagsapit ng gabi, mga alas 6.
Ano?
Pwede ba ninyo pasigawan ng spirit ball? Kung okay ra sa inyo nag-vlog mi. Ako dahil si Warrior Ghost Hunter 20 at saka si Sargo 04 naman yung kasama ko. Kami po ay narito para mag-explore lang at naniniwala naman po kami na meron po kayong taga kabilang dimensyon. Okay lang ba sa inyo na kami nag-vlog? Pailawin niyo ang spirit ball. Daming puno po.
Mga idol, try natin na gamit na SLS. So, tingnan natin kung meron ba tayo.
Tingnan nyo guys yung ano baliti na kataas talaga. Pwede ba ninyo pasigaw ng spirit ball ni Goy? Yan mi diri sa inyong area aron mag-explore. I hope nga di mo masuko o makipag-communicate mo sa mua pinaagi sa spirit ball. Okay ra ba Migoy nga naa mi diri? Pasigaan ninyo ang bola.
Gamit pa dito ni Islam.
Oh bro.
Yung nakita niyo na may green stick figure ay si tawagin ko si Presidente yan.
Guys, napakalaking baliti talaga to guys. Lalayo muna tayo.
Dito.
Lalayo muna tayo para pailawin nila. Pwede niyo ba pasigaw ng spirit ball ni Goy? Grabe talagang baliti to guys. Pwede niyo ba pasigaw ng spirit ball? Dito tayo guys, baba.
Grabe talaga napakalaki guys. Tingnan nyo guys. Napakalaki.
Huli ko bro.
Kira ba nag-vlog mi Migoy? Pwede nyo ba pasigaw ng EMF Migoy? Tingnan nyo guys, talaga napakalaki. Grabe dito bro. Tingnan mo bro.
Yung ilaw mo.
Hindi bro eh. Nilagay ko lang yan sa gilid bro.
Ito bro, dati. Daanan ito ng tubig eh.
Ngayon wala na. Pag uulan siguro bro.
Hindi, dati bro, kahit walang ulan.
Bakit wala na ngayon?
Diyan bro, yung nakita yung may likod sa yung may kahoy na maliit.
Oo.
Diyan, sasakyan.
Diyan nahulog. Grabe ang layo ba?
Pero galing ng highway. Layo pang highway bro eh.
Kalayo ba? Dito pumunta.
Oo. Ano? Pero bro, yung may sasakyan na bali 7 ang sakay, doon sa unahan. Pero lahat sila bro.
Patay.
Patay sila lahat. Pero doon mismo sa may highway bro, hindi na mabilang na accident dito eh.
Bro. Tingnan mo yung bato bro dyan sa may ano. Parang sinadya nilagay tatlong bato.
Mm.
Ano kayang bato to yung isa?
Yeah.
Nilagay eh. Nakaganyan eh. Huh?
Yung tatlo. Si mga idol. Saan yung EMF mo bro?
Hindi. Nandun sa gilid bro. Ayun no?
Hindi mo ilaw?
Hindi bro eh.
Isa na ba yan? Dalawa. Yung ilaw.
Isa lang.
Isa lang.
Tingnan nyo guys yung balete guys. Oh.
Saan yung spirit ball mo, bro?
Dito, bro. Wala natin. Mamaya, punta natin to.
Ang babaw.
So, lagay ako ng spirit ball. Pwede ninyo pasigaon. Hindi ba yan? Ano bro? Uway bro?
Ito?
Hmm?
Uway ito, bro eh.
Ah.
Uway.
Pwede ba niyo pasigaon? Hindi butang na ako nga spirit ball.
Okay ra ba sa inyo, Migoy? Nag-vlog mi, pasigaa ang bola.
Para makabalo mi nga naa mo dire.
Alam namin na may nakatira dito. Pwede nyo ba pailawin ng spirit ball kahit isa man lang dyan o dalawa, pailawin nyo? Kami po ay nagbablog lang po. Pwede nyo ba pailawin ng spirit ball?
Tahimik na, no?
Tahimik, bro eh. Ayaw nilang makipag-communicate, bro.
Punta natin sa taas, bro.
Punta tayo, ano lang natin dyan, ilagay lang natin dyan.
Wala natin. Dito lang tayo, ano,
Ha. Grabe guys.
Wala na ngayon, bro. Pero,
Malaking balite talaga, guys.
bakit walang tubig?
Ano, bro?
Tag-ulan na, pero walang tubig.
Tag-ulan pero wala nang tubig. Baka pag umuulan, bro, yun, aya pa siguro ni pag tubig muulan.
Di dati, bro, tagal maulan tubig dito. Dito, bro.
Saan, bro?
Nandang dito ang sasakyan, bro. So, mga idol, dito sa tinatayuan ko. Dito ang sasakyan, bro.
Dito nahulog?
Oh. Galing siya doon sa taas, bro. Galing siya doon sa taas.
So, layo kasi ang giabtan ba?
Hanapin ko mga idol ang clip sa sasakyan, no? Na dito siya bumagsak.
Dito tumilapon.
Oh, pero tingnan natin sa taas bro, ano pa kalayo. Oh, layo pa bro. Tingnan natin sa taas.
Diyan sa ibabaw?
Oh. Ito pa, ito pa.
Dito siya umabot.
Oh.
Layo naman ah.
Tingnan mo bro. Kung ano kalayo. Yan bro, madulas bro. Oh. Dito pa bro.
Diyan sa ibabaw nahulog. Tas dito,
Oh, yung daanan, layo pa.
layo ng ano, binagsakan niya. Ayan oh.
At saka bro, yung sabi ko may ito namatay. Doon nahulog bro, pakita natin bro.
Saan banda? Diyan?
Oh. Yung pito namatay bro, yan bumagsak bro.
Yung pitong sakay,
Yan. Bro.
ubos.
Ito lang lahat bro, patay yan. Pero yung sabi ko na <laughs> umabot hanggang doon. Dito siya tumilapon bro. Oh, bumagsak, bumaliktad.
Hanggang doon.
Oh.
Malapit sa may balite.
Oo. Di ba, layo na yan.
So, tingnan nyo guys. Diyan. Diyan ano, highway na yan diyan. Tsaka yung mga nadisgrasya, yung pito na namatay diyan sila nahulog. Ano yan, Joe? Bro, culvert?
Robert bro.
Saka yung isang jeep na tumilapon hanggang doon, umabot doon sa may malapit sa balite.
Oh, parang ano yun bro? Parang wigo. Ang service. Yun. Ito. Yung dinadaanan natin.
Baliti.
Grabe ba? Ano kaya sa palagay nila, bro, pag dumadaan, parang ano, ang daan kaya dito sila, ano?
Siguro sabi ng mga ritualista, bro, mga ritual.
Akala nila daan.
Itong ano, nirahan.
Akala nila, Akala nila daan.
Meron na nirahan, sabi nila, bro, na mga engkanto. Marami daw. Sabi pa dahil ang tapang eh. Hindi basta-basta umalis dito.
Ano, tirahan talaga nila to dito, bro.
Kaya awareness lang, mga idol, sa dumadaan dito na highway. Tabi ng cemetery, no, dito sa Musuan, Maramag, Bukidnon, ay ingat lang, lalo na pag gabi.
Guys, dyan po, guys, so yan, culvert na yan, guys, saka dyan, highway na yan dyan. Hindi na mabilang yung mga nadisgrasya, guys. Sa mga dadaan dito, no, dyan sa ano, may Musuan. Ingat talaga palagi at saka magdasal tayo sa bawat lugar na ating pupuntahan, bawat biyahe, para po tayo ay may proteksyon, no, laban sa mga ano, masamang espiritu. Hindi natin alam yung ibang nadisgrasya kung anong dahilan. Kaya hingi po tayo ng proteksyon sa Panginoon sa bawat po biyahe para hindi tayo madisgrasya. Yan, guys, yan. Ang daming na daw na nadisgrasya dito, hindi na mabilang. Alam na nila yan, guys, dito sa ano, Musuan, CMU. Central CMU. Dito sa Musuan, at saka yung sa baba, sementeryo na yan ang nasa gilid. Yan, eh. Ang diyan sa ibabaw, guys, ano na yan dyan? Highway. So yun lang po, guys, no? Hanggang dito na lang po yung ano, the exploration namin sa dito sa ano, sa lugar kung saan maraming nadisgrasya dito sa tabing daanan sa Musuan. So, yun lang po, guys, no? Bawat anggulo ng video ni Sir Giselle 4 ay tingnan ko. So, yun lang po, guys. Magandang hapon po sa inyong lahat. Keep safe and God bless.